Boss, salamat sa paghatid sa amin sa airport ah.
Oo, bossing. Ingat kayo.
Tara na, baka malate pa tayo sa aeroplano.
Tulog na. Ha?
Tara na, baka malate pa tayo sa aeroplano.
Leche.
Ito ang araw na gugulatin namin si Boss Tony na biglaan siyang kasama sa bakasyon namin pa Bali, Indonesia.
Bali ganito kasi yan. Dun sa vlog ni Von na no phones for 3 days, ganito yung sinabi ni Boss Tony.
Baka nag-aalala na yung mga anak ko.
Ganun?
Nagpaalam sa mga anak ko, nag-aalala na yun. Kailangan ko na ng phone. Kailangan ko na silang sabihan na nawalan ako ng phone.
So basically, sumuko si Boss Tony sa challenge na ang hindi niya alam kung nagtiis lang sana siya ng 3 araw na walang cellphone, edi sana kasama ka sa 4 na araw na bakasyon natin pa Bali, Indonesia, di ba?
Sayang.
Boss Tony, ano bang ginagawa mo?
So ngayon, ang plano, since si Boss Tony naman yung maghahatid sa atin sa airport, bibiglain natin siya.
Nang ano?
Biglang ano?
Boss, salamat sa paghatid sa amin sa airport ah.
Oo, bossing. Ingat kayo.
Tara na, baka malate pa tayo sa aeroplano.
Tulog na. Ha?
Tara na, baka malate pa tayo sa aeroplano.
Leche.
Baka maiwan tayo, boss.
Boss ka muna, boss. Okay na yung outfit mo, boss. Pwede na yan.
Oo nga. Good time.
Sabi, joke time daw.
Sabi ni Boss Tony, joke time. Ayun o.
Tira mo.
Tangina, sama ako! Bossing, thank you! Kala ko iwan nyo na ako!
Teka lang! Ano naman ako, boy?
Uy! Uy!
Anong
Kasi ganito yan, si Boss Tony kasi humirit sa amin.
Oo.
Sabi niya, G, pwede bang i-touch ni Lord yung puso mo? Andito yung passport ko. Kasi passport mo, boss?
Ay, nandito.
Wait lang. So, yung ticket ni Boss Tony pahabol na nandito na tayo sa airport mismo. Tapos wala kang damit, bossing, pero kami na bahala sa'yo.
Uy! Uy! Hindi, okay na to! 5 days, sige, ito suot ko!
Ano, ganun pala, nang iwan kayo ng tropa.
Gago, di ko nga ina-expect.
Kasi si Boss Tony lang yung nahabol namin na ticket eh. Hindi namin nabilan si Argon kasi dapat dalawa silang iwan. Kaso si Boss Tony kasi G, di ba?
Hirit ng hirit, araw-araw, boy.
Araw-araw kaming kinukulit na, boy, sama mo na ako pabali kasi ayoko maiwan, di ba?
Oo, puro ganun.
Kawawa naman ako dyan.
Kasi ako for the... Yung ginawa ko for the video lang yun.
Pero, Gon, wait lang, para ano, ito para respeto. Kasi ayoko magtampo si Argon. G, gusto mo ba magtampo si Argon?
Ayoko! Ayoko!
Ayoko! So ayoko mang-iwan ng tropa ngayon, tatanungin natin respectfully si Argon.
Oh.
Gon, okay lang ba sa'yo? May ticket na si Boss Tony, sasama siya sa Bali, Indonesia.
Wala na akong magagawa pero labag sa loob ko yun. Pangit yun, boss.
Lo, di naman ako yung namilit eh. Nag-ano lang ako for the video lang yun eh.
Para kayo nang iiwan ng tropa sa ere.
Shit. Mag-usap muna kayo, G. Magbababa lang kami ng gamit. Mag-usap kayo kasi hindi pwedeng sa amin yan, pre.
Oh, muna kayo.
Kasi since may ticket na si Boss Tony, gusto namin all clear to go.
Oo, tama.
Yung sa akin kasi for the content lang kasi talaga yun.
Gago par, pag sa'yo ginawa, mararamdaman mo yung mararamdaman ko.
Gagi kasi di ko rin alam na tutututunin ni Bon kasi di ba magpapapansin lang talaga ako.
Oo, yun na talaga. Eh, pero wala na tayo magagawa.
Magpapapansin lang ako sa GC nga, nakita mo naman di ba yung
mga kay Argon. Sana parang bypass, parang something ganun.
Baka edited yung ticket.
Edited gago, hindi bawal i-edit yung booking number, boss.
Tanungin natin si Carlene, anong gagawin natin pag ayaw pumayag ni Argon?
Sabi ko sa'yo, magtatampo yan eh.
Pero wala naman na tayo magagawa, boss. Sama na lang si boss.
Eh, pwede naman eh. Pwede naman pa-cancel yung ticket ni boss eh.
Ano yung refund?
Di, sige, okay lang.
Gago, ha? Wait lang. Pero okay lang, boss. Enjoy ka na lang.
Pangit naman yun, gago.
Gogo, anong gagawin natin? Cancel yung ticket. Siyempre, sayang din naman.
Ano, ayoko ng ganitong pakiramdam. Refund na lang natin yung ticket ni Boss Tony kasi labag sa puso ni Argon.
Kung pwede ba bumili ng ticket?
Wala na, G. Andyan na yung eroplano eh. Book na lahat eh.
Di, sama na si boss.
Di, gagi, pangit naman nun.
Tama na lang.
Don, ganito na lang. Nabili na kasi yung ticket.
Oh.
Kapag ni-refund, siguro nasa 50% na lang yung balik. Mag-decide na kayo kasi 5 PM. Kailangan na pumasok.
Nakakaya naman pag nirefund.
Ikaw, boss, nasa sayo pa rin yung desisyon.
Hindi, ang iniisip ko kasi gumawa ng
Ano, liga dito, boss. Ito yung sinasabi ko. Binuka namin ng flight, di ba? Gabi-gabi mo kami kinukulit. Nasama ko pa Bali, Indonesia. Ngayon, itong ticket mo, bossing, buti na lang, fake. <laughs>
Sabi ko na eh. Tangina eh. Sabi ko na eh.
Ano ka? Sinuswerte?
Boss, sino sinasabi ko sa'yo, payag ka magbabali Indonesia ka, pero yung tropa natin naiwan sa BG House.
Hindi, okay na. Natanggap ko na kasi si Argon nagtatampo, hindi mo papayag eh.
Hindi talaga ako papayag doon.
Ha?
Boss, di ko.
Hindi, kasabwat to.
Boss, gusto ko habang nagdadrive ka pa uwi, may camera nakatapat sa'yo ha.
Alam niya. Hindi, okay na yun. Wala na camera.
Ito yung reaction niya kanina oh. Okay boy, ingat kayo sa Bali Indonesia. Enjoy kayo.
Ingat na lang kayo, boy.
Boss!
Have a safe trip.
Naiyak yun.
Naiyak, naiyak.
Ano naiyak si boss?
Gago, di naman. Gagi, hindi.
Boss, totoo talaga yung ticket.
Tangina talaga.
Oh, si Mayora magko-confirm. Mami, totoo ba yung ticket o peke lang?
Peke!
Okay yun, boss. Mag-video call na lang tayo.
Yun lang, huwag mo na gagawin yun.
Naiyak si boss.
Huwag mo na gagawin yun.
Boy, mag-picture kayo doon, airdrop na.
Oh, have a safe trip, boy.
G, salamat sa paghatid sa amin ha. Gon, thank you, thank you. Alright. G's, alam ko malungkot kayo kasi hindi kompleto ang tropa pa Bali, Indonesia. Wala si Boss Tony, wala rin si Argon. Pero yun yung consequence nila na sumuko sila sa challenge natin dun sa no phones eh. So kung hindi lang talaga sila sumuko, sana kasama sila. Pero siguro bawi na lang tayo sa kanila sa susunod.
Oo. Tama.
May next time pa naman eh.
Bon ba yan?
Tingnan nyo guys yung story ni Boss Tony. Aray ko.
Wow.
Ang harsh nyo kasi.
Hindi, ganito na lang. Pag-isipan natin kung ano yung ireregalo natin kay Boss Tony pasalubong para makabawi tayo sa kanya.
Ako nang bahala dun sa magnet niya, sa rep.
Uy.
Bago-bagong ano yun, pasalubong ah.
Ako, bossing, may garbage bag ako dyan. Magdadala ako ng buhangin, Bali, para sa kanya.
Okay, sige, titignan natin kung approve Isa-isa tayo magsasabi.
Pwede ba yun?
Tatawagan ko si Boss Tony ngayon. Ayan ah. Tawagan ko si Boss ngayon. Tingnan natin kung approve ba yan, yung mga regalo niyo sa kanya. Boss, kita ko yung story mo, bossing ah.
Yun.
Eh, parang malungkot ka ata eh.
Siyempre, mixed emotion ako, bossing. Tangina, nag-expect ako eh.
Hindi kasi ganito, bossing. Kung tinuloy kasi namin yung ticket mo talaga, alam mo namang hindi maganda sa loob yun ni Argon. Sama ng loob yun.
Ano ka ba? Nag-usap na kami nun ni Argon.
Ganito na lang, boss, para makabawi kami sa'yo. Andito yung mga...
Ayoko na, dito na ako sa bahay.
<laughs> Hindi, ganito na lang.
Hindi.
Andito na kasi yung airplane, boss. Ayun yung airplane, no? Ayun, oh. Ganda, ang ganda na airplane. Ayun, oh.
Bossing.
Ganito na lang, para makabawi kami, sumunod ka na dito, tara na.
Pinaglalaroan.
Para may pampalubag loob tayo, ano ang ireregalo ni Lamin, pasalubong para kay Boss Tony?
Buhangin sa Bali. Tama ba yun, boss?
Ayoko na, Gcash na lang. Pwede ba?
<laughs>
Bibilang ko si boss yung malakas yung magnet sa rep.
Uy, magnet sa rep.
Ako, bossing, meron.
Ay, ikaw, ano sa'yo?
Yung picture namin, bossing, i-airdrop ko sa'yo.
Ipera na lang nila kamo.
Huwag pangit yung pera, boss. Mas iba pa rin yung talagang tatatak at talagang maaalala mo.
Oo.
Trademark, bossing.
Bossing, maingit lang ako dun eh.
Ito na nga yung dadaling ko para sa'yo eh. Ito na, makinig ka. Dahil sobrang trademark sa Bali, Indonesia, unggoy ireregalo ko sa'yo.
Oo, di ba?
Kasi makmak, uwi mo na.
Nakalagay sa Pokeball.
Pasalubong.
Akala ko talaga totoo eh.
Eh, sige na eh. Alam ko naman. Boss, wag kang mag-alala. Malungkot kami at sila. Malungkot sila na hindi kayo kasama ni Argon. Actually, si Carlin nga, pinapagalitan niya kami dito. Gawa ng ang bad daw namin sa'yo, boss.
Okay lang yun, bossing. Ganun kita kamahal. Alam mo bang sinare ko yung post mo?
Uy.
Gusto lang kitang konsensyahin.
Ito yung first out of the country ng BG na hindi na naman tayo kompleto, di ba lang?
Lagi
Sinabi ko sa video ko, baka hindi panahon para magamit ko yung passport ko.
Yun guys, comment nyo na lang sa baba kung anong pagbawi ang gusto nyo marating kay Boss Tony at kay Argon.
Boss, ayan na, nanawagan na kami para sa'yo. Huwag ka na malungkot.
Nananawagan na kami.
Love ka namin, boss, okay?
Ingat kayo, boy.
May sinasabi yung comment section, narinig ko.
Ano?
Herbal daw sa buhok.
Uy.
Boss, ayaw mo ng chicken pastel?
Sorry, bossing. I love you. Bye-bye.
Nasasaktan tuloy siya.
Oh, sige na, bye-bye, boss. So, ayan na, bossing. Sige na. Ayan na, hindi na magtatampo si bossing dahil meron kaming pasalubong para sa kanya. Hey, boss.
Guys, like, comment, share, subscribe. Ingat kayo.
O yan, abangan nyo na lang yan sa next video.
Area Indonesia!